Good afternoon! Magandang hapon sa lahat. Ako ay magbibideo naman ulit. Nandito kami ulit sa building ng Knightsbridge. Ayan ang City Hall. Kita na naman ulit. Nasa twenty-four floor kami. Nung una kong binidyo ay nasa thirty-nine floor ako. Ngayon ay twenty-four floor. Kita ang lahat ng mga view dito sa Makati, Manila, Metro. Ang ganda talaga as in. Hindi na siya masyado makita ang mga views. Agay!
May basahan, di na magdala ng gamit.
<laughs>
Ito, uwi ko na to. Wala na tayong ano.
God bless you. God bless you.
Ayan yung ano ng pusa, itaon ko na lang to. Wala na.
<laughs> Sus, sarap sana lagyan ni Tote. Kaso matab mataba na si Tote.
Pwede na linisin, sabay na lang natin.
Pwede na, Chud. Pwedeng pwede na.
Malinis na, ang ganda. Tira na ng mga basahan.
Studio type man lang to. Mintag five hundred po dihatag nimo. Hello Kitty. Hello Kitty. Hello Kitty. Hello Kitty. Kami ay maglilinis po dito. Ayan. May mga basahan naman dito. Ganda ng C R. Ganda ng C R. God bless you sa ating lahat. God bless you, God bless you. God bless you. <laughs> Ayaw niya paglimpyo og naa sila dire basig manughan. Yung engineer. Na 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 na. God bless you. Thank you so much for watching. Bye bye bye. See you in the next video. God bless you all. Bye.